Plan, isa
Hindi po, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig po sabihin niya, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga LGU sa kanilang mga lugar.
Pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport route plan, isa
Hindi po, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo?
Sabihin niyo.
Nila na na-meet niyo po yung 76%. Yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po sumunod ang mga drivers at operators na masukal na masukal sa kalooban po nila na magkipag-consolidate dahil sa takot nga po nila na pagdating po ng January 31, wala na po silang pasada. Yan po ay interview namin. Bumaba po ako mismo sa terminal po ng jeep at sinasabi nila na sumunod lang sila dahil sa takot. So sana i-report nyo sa presidente. Sumusunod sa inyo dahil sa takot, di dahil sa gusto ng kalooban po nila.
Tama po ba kanina yung computation ni Congressman Bosita na dapat na kitain ng mga drivers per day base doon sa pinrocure ng cooperative? Tinanong po niya yon doon sa LTFRB pero mukhang hindi po tayo nakakuha ng isang magandang sagot. Is the computation of Cong Bosita, which was already expressed to the DE, to the LTFRB, accurate, Mr. Chair?
Sino ang sasagot ngayon?
Congressman Bosita, ano na yung computation po ninyo kanina na dapat kitain ng driver at saka babayaran naman ng pasahero para mabayaran niya yung binili ng kooperatiba na unit? What was the computation you presented to the LTFRB?
Mr. Chair, if I may. Yan po, Mr. Chair, ay binase po natin sa computation ng Land Bank based doon sa 1.6 million cost. And base po sa sinasagot ng LTFRB, 10% daw yung subsidy na binibigay ng government, which is 280,000. So meaning, ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit. And based on the computation of Land Bank, nag-arrive po tayo doon sa cost per month. Of course, Mr. Chair, may mga requirements pa dyan, fuel, cooperative management, facilities, and etc. Plus yung dapat kikitain po ng mga drivers. So dahil wala po maipakita na estimate ang LTFRB, nag-initiate po tayo na mag-calculate na more or less 6,000 to 7,000 dapat ang re-raise per unit daily. Kaya nakikita ko po at hindi rin masagot ng LTFRB, Mr. Chair, kung magkano yung possible increase ng pasahe ng mga commuters. Yun lamang po, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Bosita. So is the computation of 6,000 to 7,000 pesos per day accurate, Mr. LTFRB?
Mr. Chair, may I answer that? Number one, Mr. Chair, what is the premise of the question is based on the acquisition cost of 1.8 million to 2.4 million. As of now, we have jeepneys that are running from the cost of 980,000.
With your indulgence, ASEC Guadiz.
Yes po.
Ang tanong lang po ni Honorable Marcoleta is, accurate po ba yung computation ni Honorable Bosita?
We beg to, and we respectfully differ with the computation of the Honorable Congressman Bosita based on certain premises po.
So, hindi accurate.
I would not say it is accurate on the premise na pag ang cost ng vehicle is 1.8 million.
Hindi. Sagutin mo yes or no lang yung kwan ko. Kasi nagdidepensa ka kaagad eh.
It is,
Yes or no? Accurate ba yun?
We wish to qualify, I think, on a certain degree, no, Your Honor.
Mr. Chair, if I may. Katulad po ng nasabi ko, Mr. Chair, may basis po tayo. And considering na walang masabi.
Mr. Chair, I think it is my...
Yes, thank you, Mr. Chair.
So, Mr. LTFRB, yung computation po ni Congressman Bosita is only accurate on the basis that the unit is procured at 2.8 million pesos per unit. Is that correct?
Yes, Your Honor. Yes, Mr.
So kung mas mababa po doon, let's say 1.8 or 1.5 or even 900 pesos, or 900,000 pesos per unit, then necessarily yung pong daily na kikitain, medyo bababa ng konti.
Chair.
Tama po ba yun?
Yes, Mr. Chair, it will drastically reduce the total amount due per month.
So bakit po nagkakaroon po ng agam-agam? Ano po ba talagang dapat na bilhin? Yung 2.8, 1.8, 900,000 or 800,000? Hindi po ba meron kayong Euro standard ng engine na dapat pong bilhin?
Mr. Chair, it is the DTI that accredits and may mga listahan ng 54.
Hindi po, ang tinatanong ko po, di ba meron kayong Euro standard ng mga makina?
Yes, Mr. Chair.
At yun po yung standard na dapat po ninyong gamitin sa modernization program. Tama po?
Yes, yes, Mr. Chair.
Kasi po, pagka yun ang binili ninyo, mababa po yung emission. Yan po yung ating pinag-uusapan.
Yes, Mr. Chair.
At ma-address po natin yung kinatatakutan nating pollution. Tama po?
Yes, Mr. Chair.
Pwede po ba ninyong i-confirm na lahat po ng na-modernize na po ninyong mga jeeps o units ay talagang nakabase po sa Euro standard? Lahat po.
Yes, Mr. Chair, because one of the requirements bago yan ma-confirm ng DTI as conforming with the Philippine National Standards, it should be Euro 4 and it should have minimal emission effect.
Kaya nga po, yun ang tinatanong ko sa inyo sapagkat I will require you to submit to this committee all the units that have been absorbed into the modernization program kung lahat po ng ito ay nag-comply po dun sa Euro standard. Meron po kasing nakuhang impormasyon ng committee na meron po kayong pinayagan na mapasok sa modernization program, ngunit yung pong mga makina ay sablay, hindi po Euro standard. So,
Yes, Mr. Chair, we will comply. We will submit the names of the manufacturers that have been accredited by DTI.
Dito po sa
Your Honor, yung pinasasubmit niyo?
And DLTR.
Ang pinasasubmit ko po, Mr. Chair, ay lahat po ng mga tinanggap na mga units into the modernization program at patutunayan po nila lahat ay nagtataglay ng euro na makina po at wala pong halo. Ibig sabihin, hindi po kinuha o kumbaga ay pinag-usapan lang nila na kunwari Euro standard pero hindi po sapagkat marami pong impormasyon ang tinanggap natin na meron po kayong isinama sa modernization program ngunit hindi po Euro standard ang inyong ipinatupad. Kaya nangangako po ba kayo na maipapakita nyo lahat ng nasa modernization program ng mga units, lahat po ay Euro standard, Mr. LTFRB?
Yes, Mr. Chair, we will comply with the request of the good congressman. We will provide the committee with a list of the units and the name and who are participating in this PUVMP.
At po, lahat po ng pinagkunan po ninyo, pinagbilhan po ninyo, magte-testify na lahat po ng kanilang ibinenta ay Euro standard po. Yung para po makasiguro tayo na wala ngang corruption dito sa modernization program.
Yes, we will comply. We will get the list and we will provide it with to the committee.
Meron po kayong ibinigay sa amin, PUV Modernization Program, 10 components. Tama po? Ito po, nasa aming harapan ngayon. Merong regulatory reform, initial implementation, industry consolidation, etc., etc.
Yes, Mr. Chair.
Tama po?
Yes, Mr. Chair, we have 10 components for the consolidation.
Naniniwala po ba kayo na magtatagumpay ang modernization program pagka po hindi po na-modernize ang ating transport system? Kasi po wala dito sa 10 components po.
Kung sakali po yung mga kalsada natin ay wala sa kanilang tamang kondisyon para aksepin or accommodate the modernization program, magtatagumpay po ba ang PUV modernization program?
Yes, Mr. Chair, part of this is fleet modernization po, yung pagpapalit po ng mga sasakyan ngayon base po doon sa mga Philippine National Standard vehicles po.
Mr. Chair, iba po yung fleet modernization sa road system modernization. Ang sinasabi ko po yung road, yung arterial system natin, hindi po yung mga jeepney po na inyong minomodernize. So, halimbawa po, yung kalsada natin ay hindi naman tugma sa mga bibilin nating mga units. Kaya nagkaka-traffic lalo. Kaya lalong nagkakaroon po ng extra emission. Ang tinatanong ko po, naka-ready po ba ang modernization program kung ating road system ay hindi naman po moderno? Yun lamang po ang gusto kong itanong sa inyo. If you can answer it comfortably, honestly, and in all candor. Sino man po ang gustong sumagot sa inyo?
Mr. Chair, may I be
With the kind of road system that we have now, I don't think it is modernized in the sense of modernization as we all think about. So palagay po ninyo, you can honestly and candidly tell us na magtatagumpay po ang ating programa kung yung road system naman po natin ay hindi po ninyo kinonsider in the entire gamut of all this modernization program.
Mr. Chair, may I answer? Part of the determination of the study is what we call the Local Public Transport Route Plan. Base po rito, iniuugnay po namin kung anong klase po ng mga sasakyan ang pababiyahiin sa mga rutang ito. At ito ho is in partnership with the local government unit. So naniniwala po kami na yung mga sasakyan ay iuugnay po namin sa mga rekomendasyon din ng mga LGU. So base sa partnership po namin with the LGU, malakas po ang aking paninindigan na magtatagumpay po itong ating PUV Modernization Program.
Mr. Chair, tinindigan po ng LGU po sa kanila na base po sa mga existing road system natin, magtatagumpay pala ang PUV Modernization Program. Sino pong mga LGUs ang nakausap po ninyo na nagsabi na kami po'y nakahanda na i-accommodate po sa aming mga nasasakupan ang pagmo-modernize po ng ating mga sasakyan? Kami po'y maligayang tatanggap po sa lahat ng inyong bibilhin ng mga modernong sasakyan.
Para po sa ikagaganda po ng aming mga kani-kanyang lugar. Sino-sino po yung mga nakausap ninyo na nagpahayag ng ganitong optimism, Mr. Chair?
Mr. Chair, pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport route plan, isa
Hindi po, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig po sabihin niyan, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga LGU sa kani-kanilang mga lugar, Mr. Chair.
Ilan ba yun? Mr. Chair, we will just submit to you the names of the local government units na na-approve na po yung kanilang LPTRP para nandun po sa listahan na yun yung mga local government units na nagsabi at nagpahiwatig na yung kanilang mga daan ay may kakayanan po na itugunan itong fleet modernization program. Sa ngayon po, there are 1,069 or 68% po ng mga LGUs ay may mga sinubmit na na local public transport route plan out of the 1,575 LGUs. We will submit this list to the committee para po mailahad po namin sa kanila kung sino po itong mga LGUs na ito.
Wala po ba kayo na magtatagumpay ang modernization program pagka po hindi po na-modernize ang ating transport system? Kasi po wala dito sa 10 components po. Kung sakali po yung mga kalsada natin ay wala sa kanilang tamang kondisyon para aksepin or accommodate the modernization program, magtatagumpay po ba ang PUV modernization program?
Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, part of this is fleet modernization po, yung pagpapalit po ng mga sasakyan ngayon base po doon sa mga Philippine National Standard vehicles po na
Mr. Chair, iba po yung fleet modernization sa road system modernization. Ang sinasabi ko po yung road, yung arterial system natin, hindi po yung mga jeepney po na inyong minomodernize. So, halimbawa po, yung kalsada natin ay hindi naman tugma sa mga bibilin nating mga units. Kaya nagkaka-traffic lalo. Kaya lalong nagkakaroon po ng extra emission. Ang tinatanong ko po, naka-ready po ba ang modernization program kung ating road system ay hindi naman po moderno? Yun lamang po ang gusto kong itanong sa inyo. If you can answer it comfortably, honestly, and In all candor, sino po ang gustong sumagot sa inyo?
Mr. Chair, may I be
With the kind of road system that we have now, I don't think it is modernized in the sense of modernization as we all think about. So palagay po ninyo, you can honestly and candidly tell us na magtatagumpay po ang ating programa kung yung road system naman po natin ay hindi po ninyo kinonsider in the entire gamut of all this modernization program.
Mr. Chair, may I answer? Part of the determination of the study is what we call the Local Public Transport Route Plan. Base po rito, iniuugnay po namin kung anong klase po ng mga sasakyan ang pababiyahiin sa mga rutang ito. At ito ho is in partnership with the local government unit. So naniniwala po kami na yung mga sasakyan ay iuugnay po namin sa mga rekomendasyon din ng mga LGU. So base sa partnership po namin with the LGU, malakas po ang aking paninindigan na magtatagumpay po itong ating PUV Modernization Program.
Mr. Chair, tinindigan po ng LGU po sa kanila na base po sa mga existing road system natin, magtatagumpay pala ang PUV Modernization Program. Sino pong mga LGUs ang nakausap po ninyo na nagsabi na kami po'y nakahanda na i-accommodate po sa aming mga nasasakupan ang pagmo-modernize po ng ating mga sasakyan? Kami po'y maligayang tatanggap po sa lahat ng inyong bibilhin ng mga modernong sasakyan para po sa ikagaganda po ng aming mga kani-kanyang lugar. Sino-sino po yung mga nakausap ninyo na nagpahayag ng ganitong optimism, Mr. Chair?
Mr. Chair, pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport route plan, isa
Hindi po, ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig po sabihin niyan, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga LGU sa kani-kanilang mga lugar, Mr. Chair.
Ilan ba yun? Mr. Chair, we will just submit to you the names of the local government units na na-approve na po yung kanilang LPTRP para nandun po sa listahan na yun yung mga local government units na nagsabi at nagpahiwatig na yung kanilang mga daan ay may kakayanan po na itugunan itong fleet modernization program. Sa ngayon po, there are 1,069 or 68% po ng mga LGUs ay may mga sinubmit na na local public transport route plan out of the 1,575 LGUs. We will submit this list to the committee para po mailahad po namin sa kanila kung sino po itong mga LGUs na ito.
With the indulgence of the Honorable Marcoleta. Ang hinihiling po sa inyo ay sino po doon sa 10% na in-approve nyo ng route rationalization plan ang nakausap po ninyo?
Yun po yung tanong ni Honorable Marcoleta. Sabihin nyo lang dito, kung wala kayo nakausap, basta in-approve nyo lang yung plano na sinubmit.
Personally, wala. Pero yung mga team namin. Mr. Chair, on the personal front, wala po akong personal na nakausap. Pero yung team namin na nagpupunta po sa mga LGU, na sila ho ay nagtutugaygay at nag-guide sa mga LGU na gumawa ng kanilang public transport route plan, sila po ang kumakausap mismo sa mga LGU, sa mga mayor, sa mga miyembro po ng sanggunian.
Now, when are you going to be able to submit the two requirements of the Honorable Marcoleta?
Hindi hanggang bukas. May we request that we be given until Monday to submit the required list being requested by Congressman Marcoleta?
Would you be amenable, Your Honor?
Wala naman tayong choice, Mr. Chair. Ang gusto ko pong itanong, Mr. Chair, is this. Yung po bang paninindigan, yun po bang commitment, o yun po bang kung ano man ang binigay na deklarasyon sa inyo ng mga LGUs, kung totoo man na nakausap ninyo, ay katibayan po ba na matatag at saka moderno na po yung ating road system? At nakahanda na po yung road system natin na tanggapin? Huwag po niyo ipagkakamali na ako o yung mga kasama ko rito ay laban sa modernization. Palagay ko po, wala namang lalaban sa ganda na ibubuo na ng modernization. Tayo pong lahat siguro ay nag-aadhika na nag-modernize nga tayo. Ngunit ang pinag-uusapan po nito yung paraan na paano natin gagawin na wala pong masasaktan, walang malalagay sa alanganin sa pag-i-implement po ng programang ito. Kasi while we speak, Mr. Chair, pagpasok ko rito sa Southgate, meron pong nagrarally na mga palagay ko, mga transport group. Ang ina-assume ko po siguro ang paninindigan nila ay hindi naman sumusuporta yata. Makikita ko po yung ano nila, hindi po in support of the modernization program. Kaya kung totoo po na itong 10 components na ito dumaan sa public consultation, isa-isang naintindihan po lahat ang pamamaraan kung paano magta-transition po tayo mula doon sa mga jeep na sabi po ninyo mahigit ng 15 taon ang kanilang kalagayan at dapat nang palitan at makapag-transfer tayo doon sa gusto nating magiging kalagayan. Eh dapat sana po lahat ng stakeholders ay nakausap ng mabuti, napapayag lahat.
Para po yung implementation po nito ay walang magiging sagabal. Mr. Chair, kanina po, yung paliwanag, ang nag-trigger ng lahat ng ito ay yung pollution po kasi. At dito po sa kanilang target na data rito, 75% po ng pollution ay nanggagaling sa mga jeepney na mga luma na. Maaaring tama po yun, Mr. Chair. Ngunit hindi ba na-address po ito ng PETC? At nagkaroon pa nga tayo ng PMVIC at ina-address nga po natin yung air pollution. Bakit po tayo napunta do sa pagkalaki-laking programa na hindi natin ngayon na mawasto o madiretso? Sabi nga ng ating chairman, para po itong manok na pinutulan ng ulo, hindi lamang po sa pasuray-suray na po ito at hindi na po siguro makakatakbo, Mr. Chair, sapagkat wala na pong ulo yung manok. Tama po ba?
Mr. Chair.
Gusto yata ang sumagot ng LTFRB, Mr. Chair. Sige po, Mr. LTFRB.
Salamat po sa pagbibigay niyo ng pahintulot sa amin. Pero sa bawat ina-approve po ng isang LGU na local route plan ho, ito ay dinadaan po sa isang ordinansa po nila. Ibig sabihin, pinapasa ito ng kanilang sanggunian na kumukonsulta naman sa taong bayan bago po ipasa itong mga ordinansang to. So base ho sa sinasabi ninyo, opo, meron po kaming konsultasyon na ginawa at kasama po ang mga team ng LTFRB at kaakibat po namin ang mga LGU through the Sangguniang Bayan na hinihingan po namin ng isang ordinansa at ito po yung nagiging local transport route plan.
So mga tweet, Mr. Chair, ang mga LGU yung nakausap po ng ating mga bisita ngayon ay nagpasa ng mga ordinansya at nagse-certify po sa mga ordinansya nila na ang kanilang road system ay nasa ganap na kahandaan.
Di ba?
Ang kanilang mga road system ay talagang maganda, matatag, walang problema, hindi magkaka-traffic sa kanilang mga lugar. Yung ordinansya na yan ay pinagtibay po na ang kahandaan po ay talagang 100%. Walang sira ang kalsada, walang problema ang traffic, mga signs nila nandyan lahat, pati mga nagmomotor ng traffic nandyan lahat. Yun po, meron po bang ordinansyang gano'n na ginawa ang mga LGU, Mr. Chair?
Mr. Chair, ang mga local government unit po ay nag-certify lang po na ang mga existing roads na to ay ang kanila hong gagamitin po sa kanilang local public transport route plan at dito po dadaan yung mga modernized jeepneys at sila po ang nagdetalye kung saan po yung mga ruta ng dadaanan ng mga modernized jeepney base na rin po sa konsultasyon na ginawa nila during their own local committee hearings within their own level.
So, Mr. Chair, yung pong pag-certify nila ng rota, kaakibat na rin po yung certification na magaganda po at walang problema ang mga kalsadang dadaanan ng mga rutang ito na na-identify, Mr. Chair.
Mr. Chair, ang alam ko po, walang ganong extent ng certification. Ang sinacertify lang nila is that there are existing routes na pwede po natin gamitin para sa ating local public transport route plan na magiging basihan po ng modernization route plan.
So sa mga tweet, Mr. Chair, wala talagang kasiguruhan. Maganda po yung dumadaan na unit, moderno na po. Ngunit yung dinadaanan niya po ay pabako-bako. Hindi rin po magtatagal yung unit na yun, Mr. Chair. Ito po yung nakikita natin sa programa na maganda po yung pagkakasulat, sabi nga po ng isa sa atin, ngunit mukhang marami pong agam-agam kung pag-uusapan po kung paano i-implement ang programa ito, Mr. Chair. Salamat po, Mr.